Sugar niya anak iyan ako. nag-aabot kay kalakat na si Okay. Niyara ko na siya ipalapitan nga. Pwede makitawag. wag po ko ng estudyante nga. Laway na maraway. Okay. La... Oh, Jesus. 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 Patras ka pa? Dini na, May tawag. Balik ko. Lord, Jesus Christ. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lord. Lang, Lord, kusog ka ayo ang linog lang. Lord Jesus. relax, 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 relax. Lord Jesus Christ. Relax, relax, relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Lord. Naapagid ni sa bridge. Lord. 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 Ito? Wala, wala. Oh, okay. Kusog ka ayo lang. Kusog ka ayo lang. Kusog jud ka ayo. Witsa, witsa, witsa. Okay, okay ramu mo kuya? Lord. Oh, ano umaayo buhaton day? Wait lang, wait lang. Tawag ka man lang di. Lang manaog mi? Manaog kita gurong. Naog to sis. Ha? Huh? Let's go down. Dili, uy. Pinigaw naman ako sa kanan. Uh, lang, manaog milang Kusugod kayo siya lang. Naguyog. Ha? Nag-uyog, ihapon siya. Ako nabab...